Hinala nila, pinakain mo, pinakain mo, pinainom. Pinainom, ha? Tama ba? Ha? Ha? Anong inihalo mo sa inom? Ha?
Labas mo. Ilabas mo.
Ba't di ka nagsasalita? Ha? Tinatanong kita eh. Ha? Ba't di ka nagsasalita? O, tinatanong kita, ano nga yung ano?
Wala pong video. Ay.
Ano yung inihalo mo sa inumin? Ano yung inihalo mo? Ha? O, sige, o, ayan. Sumagot ka lang, o. Isa lang ang tanong ko, ano bang inihalo mo sa inumin nito? Ha? Sa inumin ng tatay nito, ha? Sagot.
Hindi ko alam!
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Ha? Ha? Ah, yung pamilya ba nito, ginawa mo rin? Ginawa mo ba rin? Yung tatay lang ito, yung tatay lang ito. Yung tatay lang ito. Ha? Sagot. Ha? O sige, gamitin mo katawan ng tao na to. Tanggalin mo yung nilagay mong ano.
Iuwi mo nga yung dugyot sa kanila.
Sige, ayusin mo upo mo, ayusin mo. Umayos ka lang po. Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo. Kasi baka mahulog. Ah, sige, sige. Ah, sige, sige, tuloy mo, tuloy mo. Ah. Siguraduhin mo mauubos yan, ha? Pagkatapos niyan, wag mo nang gagambalain yung tatay na ito, ha? Mari ba? Sige. Pwede ka na huminto kung tapos mo nang tanggalin yan. Magpinsan kayo? Pinsan siya?
Hindi po. Asawa po ng kuya ko po.
Asawa niya.
Manugang ni ano yan, Ate Marivic.
Hipag. Maghipag Oo, maghipag.
O, hipag niya.
Sigurado ka matatanggal yan, ha? Baka niloloko mo lang ako. Ha? Uy! Sige, ubusin mo lahat yan. Ubusin mo.
Cold storage na.
Ibabalik mo na yung tatay na ito, ha? Eh, baka oo ka ng oo, tapos hindi ka naman tutupad sa usapan.
Shh, Joshua, alis ka dyan.
Ulitin ko, ibabalik ko yung tatay na ito, ha?
Alis ka dyan.
Ha? Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Ikaw lang.
Saan dyan? Malapit dito? Ha?
Doon.
Saan yun? Saan yun?
Umingan.
Sa Nueva Ecija na.
Oo,
Ha?
Malapit sa Nueva Ecija.
Ah, sa may Nueva Ecija.
Ubos na. O, ito tandaan mo.
Oo.
Kapag hindi ka tumupad sa kasunduan
No.
Kay Papatoy.
natin, ikukulong kita sa bote. Maliwanag.
Yan na, labas.
Ha? Ah. Wala ka namang kinarga rito sa anak nito. Ha? Ah, sige.
Red oh red.
Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon ha. Pagalingin mo yung tatay nito tapos ibalik mo sa kanila. Maliwanag.
Oo.
Ha? Ah, sige. Ano nga pala pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Ana.
Ana? Ano ba yan? Ano pangalan mo?
Hindi. Hindi po niya nasabi ko sa kanya.
Ano yung pangalan? Ano ba? Sige. Okay na. Sabi tayo yung may salita dito kanila. Ah, ano nangyari?